Hello guys! Welcome to Toys Natin T V! Oh.
Ayun.
Kunin ko yung Kamen Rider coins.
Saan mo kukunin Kamen Rider coins?
Nasaan yung ano? Balon? Where is it?
So, eleven. Hmm. Hanap tayong Kamen natin yan. Ito yung
Oh, yung ganito, yung...
nando sa ano, big black box.
Hindi mo kinunin.
Hmm, magabi na eh.
Hmm.
Ha? Siya. Dap, paano kaya ito? Isa pa. Dapat isa-isa lang yata, Drew.
Sige. Try natin dito.
Yun. Isa pa ikot. Tingnan mo nga. Baka. Oh. Yung yan, yung ito, to, to, to. Ano to? Hindi, nandun yata sa loob yung isang gray. Tanggalin mo yung isang gray. Oh. Oh, iba yung tunog niya. Balak, baka baliktad.
Hindi.
Hindi, iikot mo, ikot. Balik, ikot mo. Hindi, yun yung ano, yung chip. Yan, pag ganyan. Subukan mo pag ganyan.
Wow. Ba't kanina may ibang tunog?
Yung action lang yun.
Oo. Turut, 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 gumagano siya.
Gusto, gusto ko yung ganito yung mas better.
Eh, nasa ano yun, di ba? Nando sa big black box na siya.
Bakit di mo kasi ganun eh?
Eh, gabi na nga eh. O sige, kunin natin.
Yes. Yes. No!
Bukas!
No!
Maglalaban tayo.
No! I don't like it. I know. That, not that. I don't like it kung manghintay tayo mga umaga.
O sige. Sleep na.
Ah!
Sleep na. Pikit na, pikit na. Oh, tulog na.
Please.
Tsaka yung sword na nilalagyan ng ganito.
Please. Saan?
Yung sword, yung nando sa ano, baba.
Una, nasaan? Kunin natin.
Diba? O, sige, kunin natin.
Kunin natin.
Update na lang tayo.
Oo.
Okay.
Bye-bye. Subscribe, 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 bye, bye.
Ah.
Sinasabi ko na. Where's the...
Mm. Mm-hmm. Dalawa kasi sila.
Thank you for watching. Subscribe more video. Bye!